Magandang umaga o magandang gabi sa lahat, kung anong oras man makita ninyo ang video ito. Ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang dapat gawin kung pakiramdam nyo ay may umaaligid na masamang espiritu or elemento sa inyong paligid or nakadama kayo ng biglang takot at pangingilabot sa inyong paligid. So, tuturuan ko kayo kung ano ang mga dapat gawin. Meron tayong dalawang orasyon para dyan. Yung isa, yung mahaba, yung kailangan nating ano, uh, dasalin yon sa bago na tayo matulog. Meron ding isa pang orasyon na isang salita lang, yun yung uulit-ulitin natin, tapos iihip sa hangin, uulit-ulitin, ihip sa hangin, tapos ano, uh, gagamitin yon kung madalian or kung feeling nyo andyan lang sila sa tabi-tabi na kailangan nyo nang usalin kaagad. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo po ako lumago aking YouTube channel. Please subscribe po and please share the videos and tell your friends na meron tayong mga libreng dasal, meron tayong libreng halamang gamot na binabahagi natin dito sa channel na ito. Sana po ay tulungan nyo po ako lumago aking YouTube channel. Yun lang po. So magpatuloy na tayo. Kung dyan kayo sa inyong bahay at feeling nyo nandyan sa bahay nyo or sa kwarto nyo or sa bago nyong nilipatan ay may umaaligid na masamang espiritu, yung nararamdaman nyo may mga ano, ah, may mga panahon talaga may nagpaparamdam. Ang una nyo gagawin is kumuha kayo ng isang basong tubig, lagyan nyo ng isang kutsarang asin. Pagkatapos nun, kung meron kayo kandila, much better. Magsindi kayo ng kandila, tapos ito yung orasyon na ano, gagawin ninyo. Una is magdasal muna kayo ng Ama Namin. Pagkatapos, isunod nyo ang orasyon nito. Vade retro spiritus malos in nomine Dios Yahweh El Shaddai. Dios ego sum di acno mimegoriterim salibat kataris isater ya ahaha. So tatlong beses nyong ano, tatlong beses nyong ulitin 'yan. Tapos iihip nyo doon sa tubig. Pagkatapos, yung tubig nyo iwisik nyo sa ano, wisik nyo sa buong paligid nyo, sa bahay, sa kwarto, ganon. Tapos kung mayroong natira pang tubig, much better ilagay nyo yon sa bintana nyo kung saan kayo natutulog. So ganun lang. Kinabukasan, palitan nyo ng bago yung tubig. Kung feeling nyo andyan pa rin yung ano, uh, nagpaparamdam, so ano, uh, ulitin nyo yung orasyon. Ang pangalawa naman ay yung ano, parang mabilisan. Ang orasyon na yan is ito, Kapagi Malumus. Bali, usalin nyo yan ng siyam na beses, tapos ihip nyo sa hangin, ihip nyo sa paligid. Bali, parang ipalipad nyo sa hangin yan. At tapos, ano, uh, pwede nyo ulitin ng maraming beses. Basta usalin nyo siyam na beses, tapos iihip. Pero dapat ah, magpuder at magpondo talaga kayo araw-araw. So magdasal talaga ng mga basic na prayers, tapos yung poder na ano, tinuro ko doon sa ano, last video ko na kung paano maging manggagamot. So yan lang muna sa ngayon. I hope may natutunan kayo sa video ito and please subscribe po. Yan lang po. Thank you.